Isa nga tradisyon dito sa Japan kapag New Year ay yung Hatsumode, yung first shrine visit. Nandito tayo para mag-pray for good luck and blessings ngayong taon.
Ang daming tao.
Nandito kami sa Takeda Shrine, isang famous na shrine dito sa Yamanashi Ken, kaya ang daming tao.
Bubunot tayo ng kapalaran natin.
Isa pang tradisyon ay ang omikuji o yung fortune strips na bubunutin natin. May bayad dito two hundred yen. Dito natin malalaman kung swerte ba tayo this year. Pero syempre, ito ay guide lang. At hindi rin ako masyadong naniniwala sa ganito. Pero syempre, Japanese yung asawa ko, kaya makikisabay tayo sa tradisyon nila.
Daikichi, ichibang lucky datte. Lucky daw ako this year. Yay!
Yatta ne, lucky.
So, yung mga unlucky, itatali nila dyan. <laughs> Kore nan no tame ni koko ni
悪いやつはここに置いてって、よくしてもらうために。
Hmm. Yung bad luck daw iwan at para maiwan dito. At hindi madala. Yung sa akin naman, dadalhin ko sa bahay. Lalagay ko sa wallet.
もうない。
Isa pang tradisyon yung pag bumili ng omamori or yung pampaswerte or good luck charms.